Ang akala talaga nila, Kap, yung paliparan talagang airport. <laughs> Pag sinabi ng
Pero naman po, yung buhangin na
Kasi sa Tagalog kasi ang paliparan <laughs> ganun eh.
talagang yun.
Yan po, halos bubong na lang yung nakikita.
although ang daming
Natabunan ng lahar galing sa bulkan, Bulkan Mayon.
Rolly.
Ayan o, lubog ang mga bahay. Ayan o. Mga bubong na lang nakikita rito. Ayan o. Ayan o. Ayan, ito mga nangyari yan. Thank you, thank you. Nakakuha kayo kuya doon, pilak.
Share mo sa Supremo.
Ito po ang mga talagang naapektuhan ng bagyong Rolly. Lubog. Bubong na lang ang nakalitaw. Good morning po, Nay. Ito mga kabayan. Ito po ang mga bato. Mga bato na galing sa bulkan. Bulkang Mayon. Ito po. Aktual ko na ngayon nakikita. Napakadelikadong tumira dito. Takin mo yung mga bato na yan.
Yung may-ari ng bahay na yan, ano siya, nakaligtas siya sa Opo, Bagyo.
Ito.
Tapos ngayon, inatake naman siya doon sa evacuation center.
Yun lang.
Ganun.
Ano daw, kaisip-isip ng mga ano niya, na stress.
Oo, stress.
Na-stress siya. Mga anak.
Yung mga pinundar niya, yung mga may baboy siya dyan, nagbabalot sila.
Ito po.
So, opo, galing po yan.
Ito po mga bato galing sa bulkan.
Walang bato dati.
Ibig sabihin yung ginugulungan ng bato pala nito, may way siya na ano, nalunod na talaga siya gumugulong.
Yan, ano yan?
Galing po lahat yan sa loob ng bulkan na ibinuga nung sumabog ang bulkang Mayon.
Yan ilog talaga. Hindi sa ilog. Walang ilog dito.
Pero yung dike, natakpan na po.
Ah, yung dike, doon dumaan ang tubig.
Pumunta doon ng tubig dati. Tapos pumunta na lang dito kasi nabasag na yung dike.
Dumaan ang tubig. Ah, oo.
Natakpan na rin.
Nabasag yung dike kaya
Tingnan niyo mga kaibigan.
Hindi lang sa TV niyo nakikita ang nangyari dito sa aming barangay San Francisco. Kaya po, Sila na natutulala o namamangha sa nangyari dito sa barangay ko noong last Typhoon Rolly, November 1, 2020.
Namamangha. Na, pero ito, nasa landa pa ito ng, ano, ng Ulysses, hindi na.
Oh, di na, ito na.
Ganito po, ganito nangyari dito.
Yung Ulysses, tubig na lang.
Pero ito, Rolly ito.
Ruli, purely Ruli to.
Pero madali lang siya nawala.
Ayan.
Hindi na dito dumaan yung tubig kasi mataas na to.
Tapos biglang naiwanan yung mga bato sa baybay.
Doon na dumaan sa mababa.
Yan, ayan. Ayan po yung actual na ano.
Tubig sa bukid, sa loob.
Opo na ang manatrauma yung mga nasa ibabaw ng
Itong mga bato po, during eruption, sumasabog po yan.
Malalim pala yan.
Kasi kung gabi maraming
May picture ito. Malalim pala yan.
Ayan po mga kaibigan, kita mo naman yung mga bato, ang lalaki. Talaga namang makapanindig balahibo. Galing po yan sa Bulkang Mayon.
Pareho ko mga picture.
Yung dike.
Pansin na lang ako din ya.
Tabunan na. Maliit lang.
Maganda-ganda naman ang hangin, ano? Oo. Hangin lang, ano? Ulan dahil. Ini mga bato yung ganito. Didi, didi ito ba? Kap, ito ba ka na? Sa bahay mo, ganyan kalaki.
One.
Sama mong Mayon.
Oh, two,
So madaling sabi ka, dahil full yung tubig, kaya
Okay.
Pangalawang beses na ito nangyari sa amin. Ay tatlo.
Po dito. Ito, magiging mangyari ito, nasa public land na to. Kasi yung tao dito, i-relocate na to. Bahay at saka lupa, bibigyan na sila.
Sa gobyerno na ngayon ito.
Oh.
Ngayon, ang mangyari po nito, ibabalik ko yung dating ilog, hukayin, tapos itataas po yung andito po yung dike niyan. Andito po yung dike. Andito yung dike na tabunan.
Magiging bahagi na ito, Kap, ng ano, kasaysayan na lang.
Oh, kasaysayan. Kung kagaya nung Cagsawa Ruins, yun din.
Oh, Kasaysayan na ito ng Tiwi.
Ala-ala na lang to.
Ilan ang bahay dito, Kap, niyan? Ilang family?
Ay, andito sa portion na to, nasa mahigit 100.
Bahay na natabunan. Bahay ito.
Bahay yan, oo.
Eh, ibig sabihin ito, tinutungtong natin, mga bahay pa ito.
Mga kabahayan pala ito nung araw.
Ito.
Tod, ini nga ito tinutungtungan, mga balay ini.
Oo, oh, ayan oh.
Mga balay pala ini natabunan.
Kap, ano ito?
Dike.
Ito yung dike, mga kaibigan, mga kababayan.
Ito yung dike.
Ito yung dike.
Bahay dito sa ilalim.
Mantakin mo gaano kalalim ang dike.
Ay, dito yan, oh, bahay yan, oh. Mga bahay yan, oh.
Halos pantay na ngayon.
Yan, Kap, ilang palapag yan? Yung ano na yan, natabunan?
Ay, isa pa lang yan. Isang palapag pa lang yan. Ito yung dike dito, malalim ito, mataas ito. Nasa 8 meters height. Ito. Oh.
Anong luwang niyan, Kap?
Ito ang ilog.
Hanggang saan po yan?
Hanggang doon.
Hindi, yan luwag po, perimeter.
Ah, dito yan.
Sana dumadaan ang ilog, Kap. Eto! Hindi, ngayon.
Ay, doon na. Mataas na kasi ito. Mataas na kasi ito eh. Kaya ipabubungkal ko to. Ang pag-alis nito, kabilaan. Ito, ipapaakyat ko yan dyan. So, itong kalahati, dito.
Hindi na to.
Dito yung ilog.
Ala.
Papunta doon, oh.
8 meters, meron mo 8 meters. Di, dalawang tao.
Oo.
Gaano kataas, Kap?
8 meters height ang diki dito.
8 meters ang lalim nito dati.
Ano, mga kasama, oh, mga kaibigan, 8 meters ang taas ng dike. Pero ngayon, ito na, inaapakan na lang namin ang ibabaw. Pantay na, mas mataas pa yung mga bato kaysa doon sa dike. Ito nung araw, itong aming kinatatayuan dito ngayon, ito yung mga kabahayan. Nasa 100 families o mga kabahayan ang nandito.
May mga bahay pa sa ilalim.
Umahigit. Natabunan ito ng mga bato.
Quarry.
O quarry. Tapos yung grind.
Itong mga bato na ito, ito yung mga galing sa bulkan. Nang sabi nga ni Kapitan, para daw itong bulang apoy na sumisibat pa ibaba. Ah, pataas, pataas. Ngayon, pagbagsak, ito na yun, dito. Gumugulong ito pababa.
May secondary, malaking eskwela niya. Tapos may college. Computer college, agricultural school.
Ganda nito sa alog na.
Kompleto. Dito sa PSA from Bayombong Nueva Vizcaya yan. Kompleto ang course nila dyan.
Quarry.
May yung TESDA, nandyan sa akin TESDA.
Gawad.
Diyan lang sa may, doon lang sa may playground ang TESDA, provincial TESDA. Kaya accessible dito. Kaya dito, nagsisibababa sila, dito sila tumira. Yung hilirang yan, PNR site yan. Abandon, hindi nagkuha yung PNR dito. Walang improvement. Kaya bininta yung mga right. Yung mga tapos yun naman, kabila, yung new line, PNR din. Kaya nabalot ko ng kwan, kabayan.
Ano mo yan, ilog, pit.
Inapakan na lang natin ngayon.
Sila, tubig.
Ito yung bato.
Bigyan mo sila ng tubig.
Mga bato. Di bato yan? Marmol!
Hindi yan marmol, kuya. Buhay na bato.
Sabi nga nung mga Rotarians na galing ng Pasig, Humihinga yata ang bato dito eh. Oh, humihinga, parang ginaganyan nila yung bato, hinihipo. Ang tigas talaga. Parang buhay na bato to. Yung solid rock yan, oh. Yung tinatawag na armor rock.
Ano, ano?
Armor rock. Ito ang inuhulog sa kung gagawin na fish port or port. Ito na inuhulog, Kap.
Mabigat yan, boss.
Lubog yan, solid na yan. Hindi na siya bumubuhos, nagbubuhos, nagkukonstruct sa ilalim. Ito na ang binabagsak dyan sa mga port na yan. Ito mga armor rock malalaki. Itong galing dito.
Malamang may namatay doon, may nakatirik na kandila sa gilid ng bato.
Opo. Diyan galing kay bahay kasi yan eh. Bahay kasi yan na yung naanod.